Hi guys, happy Valentine's nga pala sa inyong lahat. At para sa mga single naman dyan, matulog na lang kayo, no? Syempre joke lang yun guys, pinapatawa ko lang kayo. Ngayong araw pala ay sinurprise ko si Mama at saka si Mami Cherry. Kaya lang guys, mukhang baligtad ako yung nasurpresa ni Mami Cherry. Kaya tara, panoorin nyo tong vlog na to hanggang dulo. Hi guys, kakatapos nga lang ng trabaho ko nito at kakababa ko lang din ng train. At dahil nga Valentine's ngayon, syempre bibili tayo ng bulaklak kay Mama at saka kay Mami Cherry. You know, happy Valentine's sa inyo lahat guys. Hindi ba Happy New Year? Baka Happy New Year. So bibili tayo ng bulaklak ngayon para bigay kay Mami Cherry tsaka kay Mama. Sana bukas yung bilihan dito na malapit. Makakababa ko lang ng train. Ay, bukas. Pagdating ko nga dito sa may bilihan ng bulaklak, buti na lang naabutan ko na bukas pa. Medyo marami nga ding namimili ngayon dahil nga araw ng Valentine's. Dito nga pala sa Japan guys, kapag nga pala February fourteen, babae nga pala yung nagbibigay ng chocolate sa mga lalaki. Tapos yung March fourteen naman yung tinatawag nilang White Day dito sa Japan. Doon naman yung lalaki naman ang magbibigay sa mga babae ng bulaklak at saka chocolate. Pero dahil nga Pilipino naman kami, kahit nandito kami sa Japan, hindi na namin sinusunod yung traditional ng mga Hapon. Kaya kapag February fourteen, bumibili ako ng bulaklak para kay Mami Cherry. Hintayin ko lang yung binibili ko. Wala pa eh. Bale, ito guys, nakuha ko na nga pala yung binili kong bulaklak. Isa kay Mami Cherry, tapos yung isa naman para kay Mama. Medyo may kamahalan nga din pala yung mga bulaklak dito sa Japan. Pero syempre, hindi naman dapat panghinayangan yan. Isang beses lang naman to sa isang taon. So, nakabili na ako. Bibili naman tayo ng chocolate. Chocolate lot. Pagkabili ko nga ng bulaklak, bumili muna ako ng chocolate nila Mama at saka ni Mami Cherry. Bumili na rin ako ng pasalubong ni Saori at saka ni Seichi. Nabili na ang mga dapat bilhin. Uwi na tayo. Pero ang gagawin ko, hindi ko agad to iaabot guys. Itatago natin to sa labas. <laughs> Kunwari wala akong binili na. Kaya pag uwi ko sa bahay, normal lang. Wala na, parang normal na uwi lang. Check na tayo. So yun na nga guys, uwi lang ako ng normal mamaya sa bahay. Tapos, kunwari wala tayong binili na bulaklak tsaka chocolate. <laughs> Uuwi lang tayo ng normal. Pagdating ko sa bahay, abutan ko lang ng pasalubong yung dalawang bata. Pero yung bulaklak tsaka chocolate, hindi ko muna ibibigay. Fast forward, nandito na ako sa labas ng bahay namin. Iniwanan ko muna nga yung binili kong bulaklak dito sa may sabitan ng payong. Para mamaya pag iaabot ko, nagagawa na lang ako ng dahilan pag lumabas ako mamaya. Pagdating ko nga sa bahay, inabot ko lang yung pasalubong ko kay Saori tsaka kay Seichi. Si Mami Cherry naman tsaka si Shinji nakahiga sa kwarto.
Two.
Pikachu?
Pikachu.
Pikachu. Pikachu.
Si Mama nga natutulog pa kasi may pasok siya ngayong gabi. Si Mami Cherry at Shinji naman dito lang sa kwarto nakahiga. Medyo malata nga pala si Shinji ngayon kasi kaninang tanghali binakunahan daw sabi ni Mami Cherry. Tatlong beses nga pala siyang tinusok kanina kaya kawawa daw sabi ni Mami Cherry, iyak ng iyak. Medyo malungkot si Mami Cherry guys oh. Kala niya siguro dala-dala ko na kagad yung bulaklak eh no. Hindi niya alam mamaya ako pa iaabot sa kanya. Mamaya natin aabot pag uh, kain na, pag kumakain. Bale, eto guys, pagka-uwi ko nga pala, nagpahinga lang ako saglit tapos naligo na rin ako. Hindi nyo kasi nakikita sa vlog ko na naliligo ako kaya akala nyo hindi na ako naliligo eh. Si Seichi, loko-loko talaga, nagpapablower sa akin, hindi naman basa yung buhok niya. Mukhang malungkot talaga si Mami Cherry guys, oh. Wala kasing bulaklak tsaka chocolate pag uwi ko eh. Bale, eto nga pala yung ulam namin ngayong gabi guys, tinolang manok niluto ni Mama kanina. Habang kumakain nga kami, iniisip ko na kung paano ko kukuhanin yung bulaklak kasi nasa labas. Sakto naman guys, inutusan ako ni Mami Cherry kanina na bumili ng soft drink sa labas. Kaya nung pagkaupo ko sa lamesa, sabi ko nakalimutan ko yung sukli ko sa may vending machine, babalikan ko lang. Naiwan ko pa ata doon.
Alin?
Sukli.
No? Sa, sa lalagyan?
Hmm. Mga fifty yan. Bale ayun guys, paglabas ko nakakuha na ako ng tiyempo para kuhain yung bulaklak.
Para pa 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 para.
Ay, Happy Valentine. Ito kay Mama. Kay Mama.
<laughs> Arigato. <laughs> Ay, kawaii. <laughs> Mm.
Thank you.
Ah, sabi ko pa lang kanina na hindi ko pa na-experience mabigyan ng roses, di ba?
Sabi ni Mama. Si Mami Cherry. Kala ba wala akong bigay sa'yo?
Saan pa ba hindi?
So ayun na nga guys, dito na tayo sa exciting part. Habang nag-e-edit nga ako, meron inabot sa akin si Mami Cherry, meron palang regalo.
Oh, really miss that.
Ano kaya laman na ito?
Let's go. Really, miss us.
Wala akong regalo eh. Ano to? Nani kore, Sheikon. Wala regalo, walang pera eh. Buti pa si Mami, may pera eh. Oh. Nani kore, Seichikon.
Wala yan. Tinakpan ko lang yun.
Nani kore. Oh! Kakoy jang! Ganda.
Alright.
Alright. Ano to? Pa, bangis oh. Arigato. Pinag-ipunan talaga ni Mami. Ako eh, walang pera eh.
Paparinig kayo. Ako wala sapatos na white. Ayun na lang ang sapatos ko. <laughs>
Seki na ni kore. Ah, kakkoy jang.
Wala na siyang white.
Ha?
Kaya ganyan.
Dinosaur.
Ano na?
Wala nang white.
Wala na white.
Arigato, ma.
Arigato.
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 Arigato nga naman ito.
Arigato.
Ah.
Arigato.
Ota. Pogi ah.
Daddy, arigato.
Arigato, Seikon.
Sabi, arigato.
<laughs>
Ganda, ganda.
Arigato daw, sabi niya.
Ganda nga naman.
Kasi wala na ang sapatos eh.
Nike.
Paulit-ulit na lang yung sapatos ko. Wow, arigato.
Sabi niya, Daddy, arigato, ah, arigato.
Wala nang puti.
Wala na.
Ang ganda nga.
Hmm.
Brown.
Arigato.
Siya, ikaw nagtatrabaho, ikaw walang pera, siya hindi nagtatrabaho, may pera siya.
Hmm, hindi, hindi nga nakabili ng <laughs> regalo kahit ano. Arigato. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Happy Valentine's na lang sa inyong lahat. Jane, mata ne, arigato gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye.